Marami dito nagbibinta ng mga mais. Ayan. Tingnan natin, oh. Sa inyo, ayan. fifty real per kilo, per kilo ata yan. Binta nila. Antay pa namin yung mga kasama namin. Bumibili sila ng mga tinapay. Hanggang doon sa kabila. Doon naman sa kabilang kanto, hindi ko na videoan kanina, puro mga pagkain. Mga tinda. Yung kinainan namin, mga kailira nun, puro mga tawag doon, mga lugaw. Saka, ano pangalan nun, yung lumpia. Ah, lumpia yung mga kanila doon. Binta. Ang daming tao ngayon kasi Biyernes. Off lahat ng mga tao. Bihirang may pasok. Yung dating binibilhan ng kwan, Alwasim. Almawasim. Ang tindahan. Ngayon, al, anong pangalan na yan? Kalimutan ko yung pangalan ng kwan na, tindahan na ngayon. Kapalitan na. Tingnan natin. Ano ang pangalan. Sads na daw ang pangalan. Ang pangalan ng tindahan na yan. Dati Almawasim. Ngayon, Sads na. Oh, parang mais. Oh. Ito kami sa Batha. Ah.
Hindi kasi mo pere. Dito tayo. Hindi ako. Ah. Grocery muna ako.
Oh,
Kuya ko Bong, dito ka lang?
oh, kami, kami.
Sige, sige.
Yan. Kain ng lugaw. Oh. Kain tayo ng lugaw. Yan. Mangga na yun, oh. Oh. Pulang, pulang pula. Kala mo matamis. Yan. Si Pla. Si Paul. Si Tatang Bong. Si George. Oh. Oh. Kain daw. Kain muna tayo. Pisto muna tayo. Kakain daw ng lugaw. Oh.
Ang ganda ng